Biyahe naman ta pa Iloilo, mga idol. Pa Iloilo naman ta, pa Iloilo. Kaya naman ta sa Baruto. Ah, mga idol, oh. Iloilo, mga idol. Tayo Iloilo naman ta, mga idol, pa Iloilo. Ah, mga idol, atong cards, mga idol, ah.
Ano sa ano ko
Ara, mga idol, atong ano. Biyahe ta pa Iloilo, mga idol. Siguro gikan diri sa kuan guro kasi biyahe ta mga 8 hours. 8 hours siguro ang biyahe. Mga idol, oh. Ay, mga isda, mga idol. Oh, mga idol, ang Ano, mga idol.
May vlogger mar.
Ah. Oh, mga idol, ang mga sakyanan, mga idol, ah. Biyahe mag Iloilo, mga idol. Biyahe mag Iloilo. Sa mga idol. Una mo mga dala, mga idol, oh. Iloilo no. Dito naman ta maghasik ng ating talented, mga idol, sa Iloilo City. Ay project sa gikan sa kuan sa Guimbal, Tigbauan at saka Miagao ang aming project, mga idol. Pero mas maabutan kami ng 2 taon doon kasi malawak ang ano, ang project doon sa ang pinakamalaki ay sa Guimbal. Tara, mga idol, larga na kami, mga idol, ha. Mga idol, oh, kauban ako, mga kasama na ako, mga idol. Atras na, palayo na kami, mga idol. Ito, mga idol. Ito, mga idol, biyahe din sila, mga idol. Gikan sa Guimaras. Guimaras. Galing sa Guimaras, mga idol, ha. Mga idol, ah. Biyahe na punta. Basta yung masabi nyo? Ayaw gambak. Ah.
Ligo ka dadat. Ah, ligo ka dadat.
Kuan man na siya, tanaw man na sa dagat. Sa dagat tanaw man na.
Sanay na nagtapok dagat.
Oh, tanaw na siya. Kita yung isda di aron, ambakan niya na.
Ay, iro dala dala, mga idol. Tanaw sa dagat, mga idol. Oh, tanaw sa dagat na oh. Ah, okay. Ayaw gambak niya. Kay naga-backing, naga-backing. Okay, mga idol, backing. Uyok man. Mura mag mga idol. Diretso na, mga idol. Bye-bye ano, bye-bye. Bye-bye na sa ating dating site. Galing kami sa Antique, mga idol. Papunta ng Iloilo. Uy! Dito lang ka!
Abi ng video, abi ng video, abi ng video.
Dito lang ka ba? Bulingit kaayo ka! Ah, sugay! Na nami sa kuan, mga idol, sa Guimaras. Guimaras, mga idol. Gasutoy lang, mga idol, gasutoy. Gasutoy lang, mga idol, gasutoy. Mga idol. <laughs> Kiligpranan Jomar di aron, tapos sila aron. <laughs> Tayo na aron. Jomar ang lingkuranan diya. Ay. Hoy, Jomar ang lingkuranan. Yala ka, mga idol. Mga idol. Basa ni mga idol. Oh, mga idol. Ginagyan na mga idol. Mao na yung terminal sa ano, Guimbal. Guimbal mo niyo, mga idol, Guimbal. Kita niyo, mga idol. Paspas kaayo na among pambot, mga idol. Nagisakyan na mo pambot ni nga kuan, turbo. Di turbo ni nga pambot, mga idol, ha. Mao ning kusog kaayo siya. Dagan kita mo, mga idol. Ay, mga pasahero na ito, mga idol, ito. Gasutoy lang na, mga idol. Kay kusog sa madagan, mga idol, kay turbo ni, turbo. Turbo ni.
Oh, barko, mga idol. Oh, doon lang sa terminal, mga idol. I-post ko muna, mga idol, kay pagdating sa ano, sa baba, i-play ko na naman. Mga idol, malapit na tayo, mga idol, sa kabilang terminal sa Miagao. Sa Miagao yung tunggo namin, mga idol.
Mar, Mar, ay, ito nga kalutong.
Batsi kaayo, mga idol, yung bagasayad siguro ni sa ano, sa iho. Kasi nagasayad siguro yung hélice ng barko na sinasakyan namin, sumasayad sa iho, mga idol. Sa ano, pating. Malaking mga pating dito. Sayad sa kanilang mga ano, likod ng barko. Lapit na tayo, mga idol, no? Ano, Miagao. Sa Miagao. Hindi tayo dadaan sa ano, sa Guimbal. Hindi tayo doon mag-ano. Dito tayo sa Miagao mag-start, mga idol. So, tayo, mga idol. Kuha na kami, mga idol, no? Nabunggo na, mga idol. Okay na, mga idol, ha. Okay. Porma ko, mga idol. Ito na. Mga idol. Wala naman, mukhang lingkuranan diri, gihugaw-hugawan ni ano.
Bro, anong tirada mo na ba ito? Ano ba? Ay!
Gihugaw-hugawan to.
Di po ulit, lingling. Ayaw mo rin, alin, kita ba?
Ano, bigas? Sukas bigas ba?
Ganda manok, eh.
Di ka mawa.
Di kami mawa.
Di kami mawa.
Hoy, oy, ugaw, oh.
Okay, bata.
Naa nami sa tabi, mga idol. Dumating na kami. Ang iba, oh. Yan naman ay papunta na naman ng Buenavista. Idol, ito, yung barko na to. Kami naman ay nandito na sa pantalan. Dumating na kami. Dumating na kami, mga idol. Hi to my vlog! Hello!
Hi!
Pwede mag-hi. Oh, mga idol. Ah, pantalan na yung mga idol. Oh.
Diyan, dito.
Apo. Sa man eh? Atras ni ang naog ani atras?
Oh, atras.
Yawa.
Dahil ini, pagpatulong, abanti. Pagbako,
Pagbabalik, atras.
Atras ni. Atras ni ni.
O na ni siya.
Dili di pare sa tong isa day. Ah, mga idol. Oh. Hi. Paaway tagiro. Ang iro dire oh.
Ano to? Ano, sa likod. Ling!
Idol oh, mga turista mga idol oh.
Mga taga
Ito na mga idol, mga turista na mga idol oh.
Ang model herbal oh.
Oh, grabe mga idol, mga gwapo mga idol.
Bayot ni tarong yun. Yun siya. Babae.
Babae, mga idol. Welcome to my ano, Samal Island.
Welcome to Island, to Samal.
Hi, Bes! Hi!
Hello.
Ingat!
Ako iba.
Ingat sa biyahe! Bye-bye, bye.
Pasander ka.